Marami ang nagtatanong. Ang iba ay naguguluhan. Ang isa na tumatatak sa isip, ang tanong na kung ang Diyos Ama at si Jesus ay pareho ang kapangyarihan at kapantay ng Diyos Ama. Bilang mga Pilipino, mula pagkabata naririnig natin ang salitang Trinity. Ayon sa ulat sa babasahin ng mga Katoliko, sa isang latala nila na may pamagat na Ang Pananampalataya ng Ating Duat Mga Ninuno, unang kabanata. Sinasabi dito ang kanilang paniniwala, ang Diyos Ama, si Jesus at ang Espiritu Santo ay magkakapantay. Walang pagkakaungusan, meaning pantay-pantay. Walang mataas sa kanila. Kaya ang paniniwalang Trinity ay wala sa Biblia. Sa Juan verse 14 talatang 28, sinasabi ng Panginoong Jesus, siya ay pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila sa kanya. Sa unang Korinto 11 verse 3, ang Diyos ang Pangulo ni Kristo. Sa Awit 2 verse 7, ang Ama ay nanganak. Paano mangyayari yon? Sasabihin ng iba, lalaki yon. Kung ganyan ang katwiran mo, may lalaking nanganganak, tulad ng seahorse. Ang lalaking ang nagbubuntis. Si Maria ipinagbuntis ang Panginoong Jesus, kaya may tinatawag na Son of Man. Ngunit may tinatawag na Son of God dahil ipinanganak siya ng Diyos sa Espiritu. Ayon sa Juan 3 verse 6. Ayon pa sa Juan 1:2, si Kristo ay nasa sinapupunan ng Ama. Kung paanong si Eva ay bahagi ni Adan, si Kristo ay katulad ng Ama, bahagi ng Ama. Ayon sa Juan 1:8, walang nakakita sa Diyos, ang anak lamang pagkat siya ay nasa sinapupunan ng Ama. Buksan ang isipan at ating suriin, ang Ama ay lalong dakila sa Panginoong Jesus.